Siya. Siyempre, konnichiwa mga foreman. Kain muna tayo mga foreman. Ayos muna tayo kasi paano ng timbang ba? Medyo mainit pa ngayon sa Japan mga foreman. So, yung mga napag-usapan natin yung mga nakaraang araw, mga requirements, yung mga in-demand na skills na pwede yung applyan dito. Pagkatapos, yung pag-uusapan naman natin ngayon ay yung pamumuhay dito. Kung gaano nga ba kamahal ang pamumuhay dito sa Japan. So, ganito siya mga por. Yung bahay dito, insurance, tax, yun yung babayaran mo buwan-buwan. So kung sasahod ka dito ng mga, kagaya natin mga 17 lapad. So ang 7 doon ay ang magiging bayad mo o deduction mo. Deduction mo lang yun, no? So ang bahay dito mga nasa more or less tatlong lapad. Tatlong lapad. Ganon. Tatlong lapad mga nasa magkano ba yun? 12,000 a month. Apartment pa lang yun, ha? Tapos yung insurance at saka yung pension. Ang Shakai Hoken mga nasa 4 na lapad. Kaya yun, 4 na lapad Shakai Hoken o yung health insurance mo, kasama na doon yung pension at saka bahay na 3 lapad. Imagine mo, 7 lapad. Ang sahod mo na gross. Yun ito. Yung magiging linis mo lang doon, kung 17 lapad ka, mga 10 na lang. Kung wala kang overtime. Meron kang overtime o wala, yung deduction mo na 8 lapad, buwan-buwan, ay walang paltos yun. Walang paltos yun, no? Kaya yan yung rason kung bakit yung mga Hapon dito, trabaho, trabaho, trabaho. Lahat na tayo, mga foreigner. Ito pala yung ulam ko ngayon, no? Curry.
So kung ang magiging kumpanya mo dito ay medyo busy sila, may overtime ka, so yung 7 lapad mo, sa deduction, linis mo 10, kukunan mo pa yun ng padala sa Pilipinas. Lagay na natin 5 lapad. Minimum. 5 lapad na lang yun sa'yo. Yung konsumo mo, konsumo sa isang buwan. Akala ko dati 5,000 yen lang, hindi pala. Nasa 3 hanggang 4 na lapad. Kaya kung savings yung pag-uusapan natin, medyo mahina. Lalong-lalo na kung ang kumpanya mo dito magpasukan ay wala masyadong overtime. Kasi binabase tayo dito per hour, no? Ang magiging bayad natin dito per hour. Kaya masasabi ko talaga na mahal ang pamumuhay. Mahal ang magiging pamumuhay mo dito sa Japan. Magiging kontrata mo, ang linis mo dyan ay mga nasa 11 lapad. Budget mo sa isang buwan, 4 na lapad, so may 7 ka pa. Padala mo sa Pilipinas, 5, di ba? Palagay na natin, 5. May savings ka pa, 2. Pero hindi naman sa isang taon, di ka bumibili ng kahit na ano. Di ba?